Sa paggunita natin sa pagpapasakit ni Jesus, lahat naway dumulog sa Diyos, magsisi sa pagkakasala at
Palm Sunday. Pagkain niyo, dami ah.
Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Ama. Bilang pagkain inuwi, di nagsasaluhalatin, hanggang sa siya ay bumalik.
Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob.
Palm Sunday.
Pilgrimage po natin sa April nine. Meron po tayong Easter Pilgrimage sa April nine. Kasama po ako, kasama po si Father Louie. Pagninilayan po natin ang mga misteryo ng muling pagkabuhay sa Nueva Ecija. At ang halaga po ng, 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 uh, para makasama ay dalawang libo, two thousand pesos po. So maaari po kayong magpalista sa parokya, sa opisina ng parokya, at may kasama rin po yung t-shirt at kainan. Masarap ang kain, masarap ang gala, hindi yung panahon ng Kwaresma na ang saya-saya pero Kwaresma pa. So sana po, sana po ay makasama namin kayo sa ating pagninilay sa Pasko ng muling pagkabuhay. Sumainyo ang Panginoon.
Uh, sumaiyo rin.
Iyuko ninyo ang inyong mga ulo at hingin ang pagpapala ng Diyos. Ang Ama ng Awa ay nagpakita ng halimbawang tapat na pag-ibig sa pamamagitan ng paghihirap ng kanyang bugtong na anak. Sa pamamagitan ng inyong paglilingkod sa Diyos at sa kapwa, naway matanggap ninyo ang kanyang biyaya ngayon at magpasawalang hanggan. Sumasampalataya kayo na sa kamatayan ni Kristo, lubusan ang napawi sa mundo ang kamatayan. Naway bigyan niya kayo ng walang hanggang buhay magpakailanman. Nagpakababa siya para sa ating ikabubuti.